Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakakuha na ng isang matibay na ebidensya si Lilet laban kay Attorney Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, Mga Kaganapan sa Lilet Matias. Sa isang masalimuot na sitwasyon, si Eira ay nahuli ang kanyang fiancé na si Attorney Alon na sinisigawan si Sabrina. Ang insidenteng ito ay nagbigay daan sa pagdududa ni Eira sa kanyang mapapangasawa. Sa kanyang isipan, nag-aalala siya na kung kayang manakit at magalit ni Attorney Alon sa ibang babae, maaaring gawin din nito sa kanya kapag sila ay kasal na. Ang takot at pagdududa ay unti-unting bumabalot sa kanyang puso. Samantala, si Sabrina ay nagdesisyon na talikuran na ang kanyang trabaho kay Attorney Alon. Ang kanyang desisyon ay nag-udyok ng galit kay Attorney Alon na nagduda na si Sabrina ay may balak na ilaglag siya. Sa kanyang galit, binalaan ni Attorney Alon si Sabrina na kung siya ay magsasalita, mananatili siyang tahimik habang buhay. Ang banta na ito ay nagdulot ng takot kay Sabrina. Ngunit sa kabila ng kanyang takot, nagpasya siyang ipaalam kay Attorney Alon ang banta ni Menard, isang lalaking may utang na loob kay Attorney Alon. Pag-uwi ni Sabrina, agad niyang sinabihan si Attorney Alon tungkol sa banta ni Menard. Sa kabila ng kanyang takot, nagdesisyon siyang ipaalam ang lahat. Ngunit si Attorney Alon ay nagduda sa kanyang sinasabi dahil sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Sa kanyang isip, paano siya makikinig sa isang taong wala ng koneksyon sa kanya? Habang nag-iisip si Sabrina, napansin niya ang live podcast ni Attorney Kurt. Dito naisipan niyang ito na ang tamang pagkakataon upang iset up si Attorney Alon. Nais niyang ipakita kay Kurt kung sino talaga ang kinikilala ni Attorney Alon. Sa kanyang isip, ito na ang simula ng kanyang paghihiganti.
Si Kurt na isang abogado ay nagkaroon ng interes sa isang mensahe mula sa isang hindi kilalang account na may impormasyon tungkol sa sospek ng holdapan. Kahit na delikado, nagpasya siyang puntahan ang adres na ibinigay. Sa kabilang banda, si Trixie ay naguguluhan matapos malaman na ang kwintas na nakuha mula sa mga holdaper ay nasa kanyang ina, si Patricia. Ang kanyang isip ay puno ng katanungan kung paano ito napunta sa kanyang ina. Nagsimula siyang mag-isip ng mga posibilidad at nag-aalala kung ano ang maaaring ipaliwanag ni Patricia sa kanya. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon si Sabrina na makipagkita kay Lilet upang ibahagi ang kanyang nalalaman tungkol kay Attorney Alon. Sa kanyang isip, mas mabuting ang kaaway ni Attorney Alon ang makaalam ng mga lihim nito. Ngunit hindi niya alam na may nakikinig sa kanyang mga plano. Ang kasambahay ni Attorney Alon na nagulat sa kanya tungkol sa mga balak ni Sabrina. Ang sitwasyong ito ay naglagay kay Sabrina sa panganib. Dahil sa tip ni Sabrina kay Kurt, pinuntahan niya ang lugar na ibinigay. Dito nakita niya si Attorney Alon at si Menard na nag-uusap. Sa kanyang pagmamasid, narinig niya ang mga banta at takutan sa pagitan ng dalawa. Ang mga pahayag ni Attorney Alon ay nagbigay ng liwanag kay Kurt tungkol sa tunay na kalagayan ni Attorney Alon at ang mga lihim na kanyang tinatago. Kinabukasan, naguguluhan si Lilet kung bakit biglang nag-reach out si Sabrina sa kanya. Nagpasama siya kay Kurt upang masiguro ang kanyang kaligtasan habang papunta sila sa kanilang pagkikita. Hindi nila alam na si Attorney Alon ay nagmamasid sa kanila. Galit at handang pigilan ang anumang balak ni Sabrina. Sa kanilang pagkikita, nagdesisyon si Sabrina na ipahayag ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol kay Attorney Alon. Alam niyang nasa panganib na siya at kailangan niyang kumilos bago pa mahuli. Sa kanyang puso, nagdesisyon siyang ituwid ang mga pagkakamali at ipaglaban ang kanyang sarili laban kay Attorney Alon.
Samantala, si Trixie ay nagkaroon ng komprontasyon kay Patricia sa kanyang pagtatanong. Hindi nagpatumpik-tumpik si Trixie at diretsong tinanong ang kanyang ina tungkol sa kwintas. Si Patricia, sa kabila ng kanyang takot, ay nag-isip ng mga palusot upang hindi mapaghinalaan ng kanyang anak. Alam niyang matalinong bata si Trixie at hindi madali itong lokohin. Ang kanilang pag-uusap ay puno ng tensyon, habang si Patricia ay nag-iisip ng mga paraan upang maipaliwanag ang kanyang mga aksyon nang hindi nahuhuli ni Trixie. Habang nag-uusap ang mag-ina, nag-iisip si Trixie ng mga posibilidad. Ang kanyang isip ay puno ng mga tanong at pagdududa. Bakit nasa mga gamit ng kanyang ina ang kwintas na iyon? Ano ang koneksyon nito sa mga holdaper? Ang mga katanungang ito ay nagbigay daan sa kanyang pagnanais na malaman ang katotohanan, kahit na ito ay maaaring makasakit sa kanilang relasyon. Sa kabilang banda, si Sabrina ay nagdesisyon na ipagpatuloy ang kanyang plano. Alam niyang kailangan niyang kumilos ng mabilis upang hindi na makapagsalita si Attorney Alon. Ang kanyang puso ay puno ng takot at determinasyon. Nais niyang ipakita na hindi siya basta-basta matatakot at handa siyang ipaglaban ang kanyang sarili. Habang ang mga kaganapan ay umuusad, ang mga tauhan ay nahaharap sa kanilang mga desisyon at mga epekto nito sa kanilang buhay. Ang mga tanong tungkol sa tiwala, katotohanan at katarungan ay patuloy na magiging sentro ng kwento. Ang bawat isa ay naglalakbay patungo sa kanilang sariling mga layunin at pagsubok na nagiging sanhi ng masalimuot na sitwasyon. Sa mga susunod na episode, tiyak na mas marami pang twists at turns ang darating. Ang mga lihim ay unti-unting mabubunyag at ang mga tauhan ay kailangang harapin ang kanilang mga pagkakamali. Ang mga intriga at tensyon ay patuloy na lalalim at ang mga manonood ay tiyak na magiging abala sa mga kaganapan sa Lilet Matias, Attorney at Law. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.